Hello guys! For today's video guys, magluluto tayo ng pansit canton. Ayan ang ating mga ingredients na gagamitin sa pagluluto ng ating pansit canton. Ayan ang squid ball. Siyempre, ayan ang sibuyas, bawang. Ayan ang repolyo. Repolyo, carrots, yan ang mga lahok ng mga ating pansit canton. Ayan guys, igigisa na natin ang sibuyas at bawang. Ayan na siya guys. Ayan na bawang. Ayan, halo-halo. Ayan, sunod na natin ang manok. Sunod na natin yung squid ball. Lagyan natin ng cubes, ng magic cubes, para mas malasa siya. Yan, lagyan natin ng toyo. Yan, lagyan na natin ng tubig at pakuluin natin ng konti.
Lagyan natin ang mga gulay. Iba-iba tayong style guys sa pagluluto, di ba? Ako, minsan, ang ano ko, paiba-iba. Ayan. Minsan yung kanton, pinapakulo ko muna. Pero ngayon, diniretso ko na lang siya. Ayan. Paglagay natin ng mga gulay, pag yung medyo luto-luto na siya ng konti, tatanggalin ko siya. Tapos, ilalagay ko na yung kanton, yung noodles. Tapos, ilalagay ko yung kalahati ng gulay. Tapos yung kalahati, ilalagay natin sa taas ng ano, pag na-serving na natin siya. Minsan naman, pinagsasama-sama ko na sila. Iba-ibang ano natin sa pagluluto. Ayan, ilagay ko na yung oyster sauce. Dalawang beses din yan guys. Yung kanina, na ano, tapos ngayon yung huli. O, ayan, yung mga gulay, yan. Mauli, pag nakasama-sama na pati yung noodles, lalagyan natin uli siya ng oyster sauce. O, ayan. Tatanggalin na natin. Ayan na siya, natanggal na siya. Ayan, lagyan na natin yung pansit canton. Tignan mo siya guys, nilagay ko siya ngayon ng, hindi ko siya pinakuluan, diretso. Ayan, naparami naman kasi ako ng sabaw na nalagay, kaya okay lang yun. Pero mas maganda guys yung ano, yung papakuluan mo muna siya. O kaya may mainit ka, magbalaga ka ng mainit na tubig, buhusan mo lang yung palangganang pinaglagyan mo ng kanton. Doon mo siya, ano, tapos salain mo na lang siya bago mo siya ilagay dyan sa ano. Mas maganda, mas ano siya. At saka parang nawawala yung amoy-amoy ng kanton ba. O, ayan guys, maluluto na ang ating pansit canton. O, ayan, lalagay na natin yung kalahati ng gulay na nagisa natin kanina. O, ayan. Ayan, ganyan. Ganyan ako mag-ano guys. O. Magawa ng pansit. Di ba? Luto na. Luto na ang ating pansit canton. Thank you for watching guys. Ayan, don't forget to subscribe.